Guys, anyong. Hi guys! Mag-ano tayo? Food challenge tayo. Meron tayo ditong palabok. Ayan. Basta ito na yon. Tapos meron tayong fries. And then ito yung burger. So budget tayo kasi baka maghirap na tayo ng isang buwan. <laughs> So instead na bato-bato pick, kailangan mapatayo to ng ayan. Ang challenge, mapatayo to ng ganyan. Tapos, kung sino una makapagpatayo, siya yung kakain. Nakakaiyak pag di mo to napatayo. Kawawaan man.
Practice ka pa ah.
Okay, yan o, ganyan. So, mag, first bato-bato pick lang kung sino ang unang maggaganito. Tama ba? O unang kakain?
Hmm, sige. Bato-bato sa mga
O, bato-bato pick. To, bato, pick. To, bato, pick. <laughs>
<laughs>
Okay. Ay! <laughs> Okay.
Ito.
Challenge! Siyempre, yung burger. Mmm. <laughs>
Oh, ako na, ako na.
Hindi ko natikman yung ano.
<laughs> Kawawa ka ngayon. <laughs> Uy, dandahan naman, baka tumawa. Hmm, talo. <laughs> Hmm, sige. Hmm.
Concentrate tayo, guys. Ang sarap ng ano, burger.
Hmm. Wala na, nakakalahati ko na. <laughs> Gigil? Huwag kang gigilan. <laughs>
Ay!
Hmm, sarap. Sarap naman hindi marunong kalaban mo. <laughs>
Ah!
Hmm.
Ah!
Oh.
<laughs> Siyempre, itong hindi ko pa natitikman, no? Ah, ah. Mmm. Ganti na to, guys.
Yeah.
<laughs> Parang no need na ako ng madali. <laughs>
<laughs> Okay lang, nakarami naman ako kanina eh.
Mmm. Nap. Kaya, nandito sana yung sundae ko.
Oo nga eh.
May labaubos ko na. <laughs>
Buhok mo.
Mmm.
Ayaw na tumayo. Mukhang pagkakataon mo na yan. Okay. Ubus na to.
What?
Bilang guys, baka makaganda pa yan. Wala na, hindi na tatayo yan. Minagic ko na yan eh. <laughs>
Ah! <laughs>
Oh. <laughs> Sumubo ka pa ah. Naku mo pa sumubo ah.
Napapayag yung burger. Hindi, ang sarap ng burger. <laughs>
Alang-alang sa burger.
Guys, isang kagat na lang yung burger. <laughs>
Sige, kainin mo na. Diba, baka isang tira ko lang na naman yan. Tumayo na agad. <laughs> Talagang sumusubo.
Kahit walang drinks. <laughs> Nakahabol pa ako sa burger.
Mm, yeah. Oh. <laughs> Wala na, price na lang itong pinaglalabanan natin.
Guys, price na lang pinaglalabanan namin.
Yun.
Ah!
Parang pinahirapan lang natin sarili natin ah.
<laughs> Pwede na ako manood ng sine. Mm. Dapat to may ano yan.
May drinks?
Tsaka may sausawan.
Ah, yung ketchup?
Mm.
Okay. Ayaw na tumayo. Ayun na. Ayaw na. Uy!
Ay! Mm. Nakaano pa.
Ay, ayaw ka na. Busin na.
Ayoko, wala namang lasa tong ano eh. Fries eh.
Kaya nga.
Ayoko na.
Hmm, paano na?
Ayoko na. So, sino panalo?
Eh, paano mo na?
Bye! Kiss na, panalo na ako. <laughs>